Kung March 24 ka pinanganak, charming, loving, at balanced thinker ka. Super diplomatic at peacemaker ka, mahilig kang magbigay ng advice at ayaw mo ng conflict. Supportive at loving ka, maalaga ka sa mga mahal mo sa buhay at handang magsakripisyo para sa kanila. At syempre, may natural charm at grace ka. Madaling lapitan at gustong kasama ng iba. Pero minsan, sobrang people pleaser ka, nahihirapan kang tumanggi kahit hindi ka na okay. May tendency kang maging indecisive, hirap kang pumili lalo na kung makakaapekto sa iba. At dahil gusto mo ng harmony, minsan iniiwasan mo ang conflict kahit kailangan itong harapin. Sa love life, romantic at loyal ka. Ikaw yung tipo na nagbibigay ng effort at surprises sa partner mo. Pero minsan, sobrang sensitive ka sa emotions ng partner mo, madali kang maapektuhan. Pagdating sa pera, maingat at organized ka. Alam mo kung paano i-manage ang finances mo. Pero ingat, dahil minsan, mas inuuna mo ang needs ng iba kaysa sa sarili mong financial goals. Nakarelate ka ba? O may kilala kang March 24 baby? Share and like mo na ang video na ito. Huwag rin kalimutan mag-subscribe para laging updated.